Nay Bebot, bati po kayo.
Binabati ko po kayong lahat dito sa studio at binabati ko po kayo, Kuya Will. Matagal ko na pong pangarap na makarating po dito talaga, Kuya Will. At alam niyo po, araw-araw po talaga pinanonood ko kayo. Talaga pong, oh, talaga po.
Hanggang linggo, Sabado, pinapanood. Eh, wala naman kami linggo eh.
Oh. <laughs>
Iba na po ang palabas ng linggo, nanay. Huwag naman, sobra-sobra na yun.
Hindi, talagang totoo po. Fans niyo po talaga ako, Kuya Will.
Salamat, nanay. Taga saan po ba kayo?
Taga Cabanatuan po, Kuya Will.
May kababayan ko naman pala eh, may Besiya!
Opo.
Tama na, bakit kayo nagkaroon ng tatlong asawa? Yung una, ano nangyari?
Yung una po, year 2000, January 27, 90, naging,
Ka-birthday ko pa. So yung una.
yeah, siya po yung una. May dalawa po akong anak doon.
O, ano nangyari? Doon.
Na, 7 years po, after 7 years, namatay na po siya.
Bakit? Ano ka naman?
Na-hold up po siya, nag-taxi po siya, na-hold up po siya sa Cavite, pinatay po siya. Mabait po yun, yung asawa ko na yun. After 17 years, nakilala ko po,
Sabi, so after 17 years, walang karelasyon muna.
wala po talaga.
So inilaan nyo lang sa tunay nyo asawa.
Pinag-aaral ko po talaga yung dalawa kong anak. Tapos po, nakilala ko po yung matanda sa bus.
17 years.
Eh, madaldal po yung matanda. Tapos sabi niya, ano ba trabaho mo? Lady guard po ako sa Clark. Eh, sabi niya, kaya lang hindi po sumasapat yung kita ko sa college kong anak.
Tapos po,
Tapos po nung ano po, sabi niya, gusto mo sa akin ka magtrabaho, alagaan mo ako.
sa bus lang kayo nagkakilala.
Opo, nung matanda po, siya po papuntang Tarlac.
Ilang taon na po yon?
86 po, pumayag po ako. Sige, kung tutulungan niyo ako sa pag-aaral ng anak ko, sige po, alagaan ko kayo. 2 years po nung naalagaan ko na siya, dahil siguro po nararamdaman na din po niya na ano. Yung po, kasal po na wala pong ano, talagang tinuring ko din pong magulang yun. Tapos po nung kinasal po kami, oh, sabi po niya para daw po may bigay niya sa akin, makatulong daw po sa akin yung pension na niya.
Ah, nagpakasal kayo. Bait naman, oh. Ngayon, namatay siya, ano po nangyari ulit? Nag-asawa ulit kayo.
Itong year lang po na ulit ako nagpakasal eh. Ito po, nakilala yun sa ate ko po, kasi yung ate ko po nasa Amerika. Tapos, yung po, bali parang family friend po nila, ay na-bypass po siya ng 4 na beses.
Ang hirap niyo mapangasawa, ha?
Eh, inalagaan ko na naman po.
So, inalagaan niyo na naman. Ito lang tanong ko, pwede niyo ba akong alagaan?
Ay, pwede, pwede po, Kuya Will.
Pero ang papamana ko sa inyo, jacket lang.
Po. Ay, salamat po. Kahit po wala, Kuya Will, pwede po ako doon.
<laughs> Nay, sige. Okay.